Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Isang tahimik pero makapangyarihang pagbabago ang nagaganap sa Philippine Air Force. Hindi ito tungkol sa mga paparating na fighter jets. Hindi rin ito tungkol sa malalayong pangakong upgrade sa hinaharap. Ito ay ngayon. At ang bida, ang maliit pero deadly na F A fifty P H fighter jet. Dahil ngayon ay isa ng itong tunay na multi-role fighter aircraft. At ngayon, may bago na namang bersyon, ang Block ten Upgrade, isang major leap para sa depensa ng Pilipinas. Noong dalawang libo't labinlima, dumating sa Pilipinas ang unang batch ng F A fifty P H mula sa Korea Aerospace Industries, K A I, bilang bahagi ng landmark defense deal sa pagitan ng Pilipinas at South Korea. Layunin noon na ito gawing lead-in fighter trainer para sa mga piloto bago sila umupo sa mas advanced na jets. Pero sa lakas ng makina, bilis, kakayahang magdala ng armas, at combat performance nito, naging higit pa ito sa simpleng trainer. Nagsilbi itong frontline fighter ng bansa sa mga misyon ng air defense, interdiction, at precision strike, lalo na sa panahon ng kaguluhan sa Marawi at mga sea patrol sa West Philippine Sea. Ngayong dalawampu't dalawampu't lima, labing isang F A fifty P H ang isinailalim sa Block ten Standard Upgrade. At ito ay hindi basta software update lang. Narito ang ilan sa mga critical na binago at dinagdag. Integration ng targeting pods, mas advanced na precision weapons, improved cockpit display at controls, mas maayos na mission planning system, mas mabilis at mas secure na data link. Ang resulta? Mas mataas na situational awareness, mas mabilis na target acquisition, at mas malawak na strike capability, lahat ay mahalaga sa modernong aerial warfare. Isa sa pinakakritikal na upgrade, ang kakayahang gumamit ng Sniper Advanced Targeting Pod, isang high-tech system na kung saan ay nakakakita ng target mula sa malalayong distansya, kaya na nitong i-track at i-designate ang target, kahit sa gabi o sa masamang panahon, at tumutulong sa laser-guided strikes. Sa tulong nito, kaya nang magsagawa ng precision bombing at reconnaissance ang F A fifty P H kahit sa contested o hostile environment. Ang upgraded F A fifty P H ay hindi lang pang-strike, pang-air combat na rin dahil ito ay may mga precision strike weapons tulad ng G B U twelve.
Paveway Laser-Guided Bomb at A G M sixty-five Maverick, anti-tank missile na may video guidance. Pagdating naman sa air-to-air missiles, mayroon na itong Python five para sa short range, heat-seeking, off-bore sight capability at highly maneuverable na may effective range na umaabot sa dalawampung kilometro. Derby E R para sa medium to long range, active radar guided with beyond visual range, B V R, kung saan may effective range na umaabot sa limampu hanggang isandaang kilometro. Ang Derby E R ang tunay na game changer, unang pagkakataon sa kasaysayan ng Philippine Air Force na may kakayahang lumaban ng B V R, Beyond Visual Range, Air Combat. Ang upgrade na ito ay hindi gawa ng isang bansa lamang. Ito ay bunga ng kooperasyon sa pagitan ng South Korea at ng Israel Defense Industry. Pinayagan at pinangasiwaan ng K A I, Korea Aerospace Industries. Inintegrate ang mga Israeli-made missiles at targeting tech. Ibig sabihin, ang Pilipinas ay nakikinabang ngayon sa pinaghalong teknolohiya ng dalawang bansang leader sa aerospace at defense innovation. Sa gitna ng mga tensyon sa West Philippine Sea at lumalakas na militarisasyon sa rehiyon, napakahalaga ng upgrade na ito. Ang Block ten F A fifty P H ay kayang magsagawa ng air patrol at intercept missions. Kayang magsagawa ng strike operations na hindi kailangang lumapit ng husto sa kalaban. Mas may kakayahang mag-network sa iba pang assets tulad ng ground radars at surveillance systems. Sa madaling sabi, force multiplier ito habang inaantay pa ng bansa ang mga paparating na mas advanced na jet gaya ng Gripen o F sixteen V. Pero teka, hindi pa dito nagtatapos ang kwento ng F A fifty P H. Ang Block ten ay stepping stone lang. Ang current fleet ay upgradable sa Block twenty at Block seventy na magdadala ng Active Electronically Scanned Array, A E S A, radar, aerial refueling capability, mas advanced na targeting pods at enhanced electronic warfare suite. Kapag naisakatuparan, ang F A fifty P H ay magiging parang mini F sixteen, swak sa pangangailangan at budget ng bansang gaya ng Pilipinas. Mula trainer, naging multi-role fighter. Mula simpleng eroplano, naging game changer. Ang F A fifty P H Block ten ay patunay na hindi kailangang maging superpower para lumaban. Kailangan lang ay dedikasyon, matalinong pagpili ng teknolohiya at tiwala sa sariling kakayahan. Ikaw, anong masasabi mo sa Block ten upgrade? May sapat na lakas na ba ang ating Air Force para harapin ang mga banta sa himpapawid? I-comment mo sa ibaba ang sagot mo. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga interesado sa defense at military modernization. At i-subscribe para sa mas marami pang makabansang content tulad nito.
Maraming salamat po sa panunood. Kita-kits tayo sa susunod na video. Mabuhay ang Pilipinas!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.